Eto na ako. Galing ako sa kubo. At wait lang. Sobrang pagod. Hindi na dapat ako magbablog. Naalala ko lang. Aw. Yung ano kasi namin, yung isang papaya, yung sinasabi ko na maaaring maputol kasi maraming bunga. Ayun, nakita ko ngayon ay putol na nga. Nasa baba na lahat, ay yung buong dulo na yun ay bagsak talaga. Sa gitna ng katawan niya tayo naputol. So, ang iba, kinuha ko at niuwi ko. Hindi ko alam kung saan ko idadalhin yan. Oh. Wala. Yan, dalawa ang laman. Tapos ito, yan oh, tinusok ko ng sanga para mabitbit ko. Kita nyo ba? <laughs> Ayan. At yung iba naman, dumaan ako dito sa gumagawa ng pader dito, kina Pay Willie. At sabi ko ay kuhanin nila kasi sayang. Para kasi sila ay nagluluto dito ng kanilang tanghalian. So sabi ko ay matagal itong gagawin. Sabi ko kuhanin nila at sayang. Mahilig silang maggata eh. Hindi ko rin nasabi na humanap na rin doon ng nyog kasi maraming bagsak na nyog. Ay, Diyos ko Lord. At ang tanong, eto, paano ko to dadalhin ngayon? Oh, may camera ako. Meron pang ganito. Oh, di ba? Jesus. Oh. <laughs> Bahala na si Batman kung kanino ko to maipapamigay. Kailangan kasi nga maipamigay ito kasi hindi din naman namin, kung magtira man ako isang piraso pang tinola. Kasi hindi rin naman namin makakain ito. Eh sayang naman. Eh, ito meron. Meron dito nga mga bata sa dadaanan ko. Wait. Nasaan si Mama?
Wala po.
Marunong ba kayo magluto ng papaya?
Hindi po. Hindi po.
Si Mama uuwi mamaya.
Ate po.
Si ate. Si ate marunong magluto. O, iwan ko to dun, dito sa inyo ha.
Bakit po?
Oh. Ipaluto nyo kay ate mamaya para may gulay kayo. Yan. Sila ang nakatira dito. Na ilan kayo magkakapatid, Neng?
Walo po.
Walo? 8 kayo magkakapatid. Ayan, nandito sila kasi walang pasok ngayon dahil may bagyo. At dineclare na walang pasok. Lahat kayo pumapasok, lahat kayo nag-aaral.
Opo.
Anong, si ate lang ang may asawa, yung ate nyo lang.
Opo.
Tapos, yung sumunod, anong year na?
Yung dalawa pong ate Kung ate at kuya po eh may asawa na po rin.
Ah, parehong may asawa na yung dalawa.
Opo, yung panganay.
Tapos yung sumunod doon,
Ano po, nag-aaral pa pa lang po. Grade 11 po.
anong grade 11? Tapos, ikaw na sunod.
Hindi po, yung kuya ko pa po nagpapagod.
Ah, yung isa nga pala. Oh, anong grade na yon?
Opo. Grade 7.
Grade 7, grade 11, grade 7. At tapos,
Tapos yung kuya ko po nasa Gen Shop, eh ano po, grade 4 po.
Grade 4 po.
Tapos ako po ay grade 3.
grade
Ito po,
Ako po grade 1.
4, grade 3. Ito, grade 1.
grade 1.
Ah, eh ito,
Grade 3 po.
Grade 3 po.
grade 3 din.
Opo.
Nako. Sunod-sunod, ano? Grade 1, grade 3. Pareho kayong grade 3. Tapos grade 4. Tapos
Grade 7 po.
grade 7. Tapos grade 11.
11.
Diyos ko po. Anong trabaho ni Papa?
Ano po, andun po sa Balagbag po.
Nagtatrabaho po sa Palakpak.
Nag?
Tatrabaho po.
Ah, yung binabantayan na lupa.
Opo.
Oo.
Nagkagawa na po sila doon ng swimming pool po.
Ah, nagpapagawa yung may-ari ng lupa.
Opo.
Oo, si Papa mo ang katulong gumawa.
Opo.
Si Mama mo?
Yung po.
Minsan po, nagtatrabaho po sila mama doon sa, ano po, sa school.
Andun po. School po.
Sa school? Anong ginagawa sa school?
Nagwawalis po.
Nagwawalis lang.
Ah, nagwawalis. Oo, siya ang nagwawalis doon para may kita.
Nagtrabaho. Opo.
Diyos ko. Ayan, yung mag-asawa dito, yun ang isa sa nung namigay ako ng bigas na nag-ano sa akin si may nag-sponsor sa akin ng dalawang sakong bigas. Yung isang sako pinamigay ko at para naman makapag-share tayo ng blessing. So, isa sila sa nabigyan ko. Ang iba ay doon sa junk shop. Gabi lang ako nakapunta dito, gabi na, kaya hindi ko na sila nakausap at nagkataon naman ngayon na wala ang mama at papa nila, nagtatrabaho. Nasaan ngayon si mama?
Opo. Sa Balagbag po. Umuwi na po sila.
Ah, pareho sila. Ha?
Umuwi na po sila. Kaganina po umaga nandito po sila.
Ah, nandito si mama kanina.
Opo.
Ah, tapos, ay, doon sila natutulog.
Opo. Kami lang po dito.
Eh, sinong kasama nyo dyan?
Si ate po. Minsan po nauwi po si kuya ng Sabado at Linggo po.
Ah, si ate mo lang yung may asawa, yun lang ang kasama nyo.
Tapos po, yung kuya po namin.
Sa kayo yung mga kuya nyo, diyan kayo, sama-sama kayo dyan.
Tapos kami po. Opo. Tapos yung grade 11 po nandun po.
Diyos ko, tingnan nyo, oh. Sa hirap ng buhay, napilitang iwan yung mga anak niya na maliliit pa. Ito, nakikita ko kasi dati, sobrang liit pa nito eh. Naiiwan na ng mama niya at ang nagiging tagapag-alaga na eh ang mga ate. At sila, marurunong sila, naglalaba, nagluluto, marunong sila. Marunong ka na magluto?
Opo.
Tingnan mo. Tapos si ate mo na may anak, nasaan na ngayon?
Andun po sa kanila po.
Sa kanila.
Opo, yung isa.
Ha?
Babantay, yung iba po sa kanila.
Saan ba nakatira?
Ah, hindi ko po alam eh.
Kasama ng asawa niya?
Kasama ng asawa niya?
Mhm.
Ay, hindi na pala dito nakatira.
Opo. Tapos umalis po yung sa Ate Maria po. Tapos eh, yung asawa po ni Kuya eh, ano po, dito po nakikitira po kasi inuwi po siya dito ni Kuya.
Oo. Ayun. Ah, so bago pa lang yung asawa ni kuya mo?
Opo.
Ayun. So bago pa lang pala nag-asawa si kuya. Yan na ba yon?
Opo.
Yan na?
Opo.
Ah, ito na pala yung kuya nila. Mm. Ay, Diyos ko, bata pa to. Ah, ito yung nag-aaral. Ah, grade 7. Tapos si ate, yan yung asawa ni kuya. Ah, hello po, good morning. Ito sila, galing sila sa bayan. Galing kayo sa bayan?
Opo.
Ayan, medyo, nagba-vlog ako, eh, nadaanan ko tong mga bata, binigyan ko ng papaya.
Oo.
Sabi ko maluluto. Ikaw pala yung asawa ng isang kuya nila.
Opo, yung panganay po.
Ayun. Ayan, oh.
Hello po.
Taga saan ka?
Pangasinan po.
Wow, layo. Pangasinan, Daddy Frankie. Taga Pangasinan pala to.
<chuckles> Ay, taga Pangasinan din po?
<laughs> Ano? Si Daddy Frankie, malaking vlogger yun na, ano, charity vlogger.
Frankie, yung ano, yung laging naglalaro ng scatter?
Hindi, ano siya, laging namimigay sa mga taong grasa, tinutulungan niya, gano'n. Ayan, taga anong pangalan mo nga ate?
May po.
May.
Opo.
Ah, bago ka pa lang dito.
Opo.
Naku.
Sige po.
Sige, salamat.
Thank you po.
Ayan, oh, binigyan ko ng dalawang papaya yung mga bata. Ayan, oh. Alam ko batang-bata pa rin yun eh, sila. Pero, ewan ko. Minsan kasi, sa hirap ng buhay, nagiging, akala nila, magiging okay ang buhay nila pag nag-asawa <laughs> sila. Yun oh, magluluto na yun. Sa bagay, sa isang banda, mabuti nga yun, nagkaroon ng tumatayong ate talaga kasi yung ate nila na nag-asawa pala ay iniuwi na ng asawa sa kanila. Ngayon, eto ay bagong, kumbaga, bagong ate na kilalanin nila na silang mas matanda, may kahit papaano may makakasamang mas matanda sa kanila. Pero kahit na, Diyos ko, ay, yun lang ang hindi nila naisip, baka mamaya magka-baby, yan siyempre mag-asawa. Tapos, ay, pagkatang nagka-baby, paktay na, pahirapan na naman. Eh wala, siyempre, sobrang bata. Wala naman silang regular na trabaho. Diyos ko, Lord.
Kawawa ang buhay ng mga batang ato. Sobrang hirap ng buhay. Pero ang kagandahan doon, kahit sobrang hirap ng buhay, ay pinipilit nilang makapag-aral. At yung nanay at tatay, kahit nagsasakripisyo na maiwan yung mga anak, pinipilit nilang maghanap buhay para makapagpaaral at mapakain yung mga anak nila. Wait lang at idadaan ko pa itong iba dito sa mga pwedeng pagbigyan. Sandali. <laughs> Mahuhulog na ang sombrero ko. <laughs> Ito ako, sa halip na sasakay na ako, ay ako'y naglakad para maidaan ko ito dito. Itong kamag-anak kasi ito ni tatay.
Pabili po!
Ay, may nabili.
Pabili po!
Wala pang tao.
Pabili po! Pabili nga po ng kilo, isa po.
Jesus.
Ay, sino?
Papaya.
Wow. Oo nga.
Kailangan mo ba ng dalawa? O isa lang?
Kanino yung isa?
Ay, dito, tatingnan ko kung kanino. Ay, kung makukuha naman mo, kung kailangan mo pareho, di.
Di ibigay ko na lang sa likod yung isa.
Oh, ikaw.
Oh, cute naman. Thank you.
Na ano yan? Naputol ang puno.
Ay, sanga.
Oo. Ay, Diyos ko Lord.
Thank you, Ate Pinay.
Wait, dito pa. Dalawa pa to eh. Hi.
Ay, ganda naman ng pag-ano.
Naputol ang puno.
Napoto lang po.
Oo. Ay, Jesus. Ay, so, titira ko yung isa.
Ano yan?
Paya.
Jogger.
Kailangan mo?
Ay,
<laughs> Ay, Diyos ko. Ayun. Dapat pala. Ayun oh. Okay na. Last na tong nasa lalagyan ko at pang tinola naman namin. <laughs> Nagtira lang ako ng isa. Ay. Thank you, Lord. Yung ibang naiwan doon ay palagay ko mamaya kukunin nyo ng mga gumagawa doon. Ay. Ayan. At thank you ulit sa inyong lahat. Salamat sa mga bumisita sa channel ko. Thank you, thank you. And shoutout dyan, Sir Jerry's Toy TV. Shoutout po. And wait, at mahulog ang bag. <laughs> Inayos ko muna ang bag ko. Ayan o, umaambon na. Kagabi, lumakas ng malakas na malakas ang ulan. Buti na lang, sandali lang. Parang hangin at ulan, malakas. Pero sandali lang.
Ayan, oh, ngayon nag-umpisa na namang umambon. Buti na lang malapit na ako sa amin. Tawid kaya ako. Doon na. Yan, shoutout sa inyong lahat dyan. Shoutout dyan, Weirdo. Shoutout JPC, salamat JDG, Guapo Ragon, thank you. And tatawid ako. And Nang Aabo, shoutout. Sir Dante Moore, shoutout. Thank you. And BS, shoutout BS and KNJS, salamat. At Batang Samar, shout out. And kay Philmang, shout out Philmangs and the family. Shout out dyan. Kawander, shout out. At kaya sino pa? Ayan. Kay Lima, shout out Lima. And J-Top, shout out. And Rose Mitch, shout out Rose Mitch. Salamat sa inyo. And sa iba pa, pasensya na kayo, naba-blackout ako. <laughs> Ay, blackout. Nabablock ang otak. Kasi nasa isip ko uulan na. Shoutout dyan sa mga OFW. Yung mga kaibigan nating OFW dyan, ingat tayong lahat. Alam ko may kanya-kanya tayo kayo o tayo. Lalo na kayo. Alam ko ang mga OFW ay hindi pasarap sa buhay. Hindi ibig sabihin na nakikita natin sa comment section na masaya sila, nakikipagbiruan. Pero hindi ganun kadali ang buhay ng OFW. Marami silang pinagdadaanan. Mas marami silang pinagdadaanan kaysa sa atin. Kaya, ayan, mahalin natin ang ating, lalo na yung may mga kamag-anak na OFW. Mahalin natin ang mga padala, ang mga pinaghirapan nila. Huwag tayong waldas, hoy! <laughs> Po, tapos na ikaw mag-aral po? Ay, galing naman ni Yuan. Kanina kasi nag-aaral yan eh.
Aray ko.
Nung umalis ako.
Pinagpapahinga ko si Doy na maliligo kakain.
Ay, thank you. Ayan, salamat. Nag-aaral yung mag-iina kanina. Thank you, Lord. And shout out dyan sa lahat. Edita Bisaya Life in America, shout out. And Filipina Carpenter sa USA, shout out dyan. And sino pa ba? Wait. Nangabo, shout out Nangabo.
Teka, isara ko ang gate. Hindi ko sinasara ang gate kasi ayaw ko na. Ang gate, ang mga ito kasi, naglagay ako na, nagpagawa ng gate kahit hirap na hirap sa budget, pinilit kong pag-ipunan para magkaroon ng gate at hindi bukas na bukas dito. Tapos, sila naman, palagi na lang iniiwanang bukas. Sabi ko, para saan? Bakit tayo nagpagawa ng gate? Diba? Eh di tuloy, ang mga tao, pag pupunta rito, tuloy-tuloy lang, dire-diretso, walang tawag-tawag, pasok kung pasok. O, di ba? O, yun, hindi ko tuloy maisara. Yun.
Yung picture niyo, ano eh.
Ay!
Imbis na sa kinder kumain, eh, muntik na sa grade 4 kumain.
Sus, Mariones. Ayan, pagka kasi walang pasok, ay, bakit nagtanggal ako ng sombrero? Eh, itong manok, eh, nakapulupot, oh. Nakapulupot ka na naman dyan. Bakit kasi? Ay, nako. Yun, oh. Ay, nako. Pasaway kang manok ka.
Hoy, Dwayne! Yung ballpen!
Hoy, wait lang. Ayusin ko muna to. Bye-bye na sa inyong lahat.
Soli mo yung ballpen ko, ah.
Salamat po ng maraming marami. Pasensya na po yung iba kung hindi ko na ma-shout out ha. At ito lang ay aayusin ko. Next na lang siguro ha. Salamat sa inyong lahat. Bye-bye po and God bless. Ingat po tayong lahat.